Last week, pumunta ako sa inyo. Nakiusap ako sa inyo, ha? O, ngayon. O, pumunta ako rito. Dapat kung pumunta ako rito, inaayos niyo na yan, di ba? O ngayon, ninenervyos kayo, pambira. Oh. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo ba ang galit, ha? Ah, nasa naula niyo na yung kali, kayo ba galit, eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
AngPagbabalik ni Heneral Sukat.
May tao ba yung barangay? Walang tao dyan, kahit sino? Oh, barangay pala kayo, wala pang tao. Tignan mo.
Pag may sunog, wala na.
Wala ba tao yung barangay? Tanghali na, wala pa. Pambihira nyo. Hindi, kagawad. Kagawad. O, ito. Ayan. Oy, ayan o. Hindi, kukunin yung mga ganyan. Hindi, ngayon na, ngayon na. Ngayon na, ngayon na. Ngayon. Sige, ngayon. Ako. Sige, sige, sikip ng daan, oh. Ah, sikip ng daan, sikip. Ako, hindi ako nagkulang dito. Ha? Last week, pumunta ako sa inyo. Nakiusap ako sa inyo, ha? O, ngayon. O, dalawang beses ako pumunta rito. Kasama ko si chairman. Nakiusap kami. Kasi gano'n naman ang gusto niya eh. Makikiusap eh. O, ngayon. O, eh, lilinisin natin to. Wala na sila reklamo kasi nagpunta na ako rito eh. Pinakiusapan ko na yan. Nag-megaphone pa kami dito.
Yun.
Tapos tayo ano.
Oh, lagi may abiso si Heneral Sukat pagka pumupunta sa barangay. Ah. Kaya talagang walang excuse. Baka may mag-comment na naman dyan, sabihin, eh, hindi binibigyan ng abiso. Meron po.
Kasi iba tao.
Make Manila Great Again. Mga puro araw natin, Wednesday, July 16, 2025. Sama natin ang nag-iisang Heneral Sukat. Dito po tayo ngayon sa,
Hindi, sino mag-ano pag
hindi ako nagkakamali, Pardia.
<laughs>
Complaint.
Tama rin ganun tol. Kaya mo na. Kunyari wala ka nakita.
Ayan, sabi lang mga puro. So far,
Kunin yan muna yan.
Ano ito?
Lahat.
Ito nga, wala pa oh.
Oo, lahat. Paluluwagin natin to. Lahat yan.
Pare! Pare, liga!
Ayun, oh, Heneral Sukat kasama natin syempre, Flood Control, Highway Division.
Brad! Kailan ako pumunta rito? Oh, ano sabi ko? Bitawan niyo muna. Pakiusap ako sa inyo, di ba? Mag-clearing. Eh, hindi niyo ako pinakinggan eh. Akala niyo siguro, nagbibiro ako eh. Di ba? Oh.
Hindi mapagbiro ang isang Heneral Sukat, mga kayon.
Hindi, pinakiusapan ko muna to, pare.
Oh, today is July.
Pinakiusapan ko muna sila bago ako pumunta ngayon dito. O ngayon, bumalik ako.
Oh, correct.
Kaya wala silang masasabi sa akin. Kita mo, hindi naman sila pumapalag. Eh kasi alam na nila eh. Kita mo, mamaya yan, luluwag yan. Lilinis yan.
Araw natin ngayon is Wednesday, July 16, 2025. Kasama natin ang Heneral Sukat ang nag-iisa, syempre Mayor Yorme Isko Moreno at pati na rin si Vice Chi Atienza. Make Manila Great Again.
Oras na, tanggal na nila yung
Okay na yan. Kakayanin natin yan. Kahit kokonti tayo, kakayanin natin yan. Nandito ako.
One month team yan, ano boss?
Eh kasi maraming absent ngayon. Siyempre, tagulan eh, di ba?
Ah, madilim kanina.
Eh, medyo may... Oo, eh, lalo yung iba dyan. May mga rayuma na.
May gout na.
Ikaw ba, boss?
Ha?
Ikaw ba? Sumisipa pa, sumisipa pa.
Eh, puta, ano to eh? Ah, parang sting to, sting.
Amphibian, no?
Nay, huwag ka nervousin. Eh, pumunta ako rito. Dapat kung pumunta ako rito, inaayos niyo na yan, di ba? O ngayon, ninenervyos kayo, pambira. Oh. Pare, yung ano, yung nanay mo, ano mo, baka mamaya ninenervyos siya.
Kaya lagi mo muna din yan, wala pa tayo.
Sige, iurong mo ron. Sige, iurong mo ron, ha? Sige, sige.
Tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo na kagad.
Sige na, tanggalin mo.
Tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo na kagad, tanggalin nyo muna. Sumunod muna kayo.
Oh, Chairman!
Yun, chairman.
Ah, ito si Chairman.
Magandang umaga po.
Ah, magandang umaga, ha.
Morning, Che.
God first.
God first yan si Che.
Chairman, kailan ako pumunta rito?
Oh. Pangatlong beses na po ngayon.
Yun.
Oh, ano sabi ko?
Magligpit, mag-ayos, linisin.
Oh, ay hindi sumunod eh.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo yan.
Ha?
Ayun. Galing, oh. Galing, Che, di ba? Ay, ano?
Che!
Jen.
Baka meron kang taong kagawa doon kayo barangay. Pasabihan nyo na kagad yun para pagdating namin uubusin natin yan.
Hindi, hayaan nyo sila para ilang beses tayo nagsabi.
<laughs> Ayun, may blessing, Jen.
Oh, kaya nga, oh, ilang beses naman na ako. Ayan ha, tanggalin ha.
<laughs>
Sir ng Barangay 56.
Tatawag tayo ng MTPB para matanggal yung mga truck na yan, oh. Ginagawa niya parkingan yan eh.
Ay, te.
Alisin nyo na! Kaya ayaw niya. Sige na, alisin nyo na! Alisin nyo na! Huwag na kayong mga twiran! Alisin nyo na! Alisin nyo na! Wala na mga katwiran. Wala pa sinasabi. Sige na, hindi ko na. Alisin nyo na! Alisin nyo na! Sige na, no, alisin mo na, no.
Nay.
Tanggalin niyo muna yung kalat.
Dito ka na eh, baka mamaya maano ka dyan. Oo. Ate, paano mo nga si nanay? Baka mamaya eh.
Thank you, bossing.
Si Bona. Asa siya, no? Oy, magandang umaga po. Oo, ay, hindi kami nagkulang, ha? Gawad, ha? Tanod lang po dun. Oo. Pwede ba tayo tumawag ng ano doon? Sa may Philippine ng ano, ng MTPB? Sabi mo dito ako, kamo, baka pwede naman. Sabi mo kay chairman, pakuha tayo ng MTPB. Eh, pakuha tayo ng ano, MTPB. Dito sa may Philippine, sabi mo dito kami, kiklearing kami. Oo. Sabi mo, kiklearing kami. Marami rito ano eh, marami rito kamo ano. Ito pauwi kamo.
O yung kanina nakita nyo nagsalita, si chairman yon dito. O eh, kita nyo naman, o, ilang beses nang bumalik si General Sukat dito para mag-abiso. O ngayon, wala na daw pakiusapan ang sinabi. O, hindi naman nagkulang ang kampo ni General Sukat para bigyan ng adviso. Yung mga ganitong klaseng operation. Siyempre, hindi natin minsan nare-record, pero kadalasan, eh, lumalakad na si General, kinakausap na yung mga barangay-barangay.
Pare, ano ba, nandiyan ka pa? Nakita mo na nagki-clearing, nandiyan ka pa, pambihira ka oh. Lalo tayo sisikip niyan eh. Papatpatin na kita nito oh. Alis ka muna dyan. Wala na, sikip na ng daan eh, no? Tignan mo. Pare! On! Pwede ba tayo ano? Okay lang ba? Patawag tayo ng ano eh, MTPB. Dito sa may Pitin.
Sinong ano natin doon?
Si Rui. Andito ako kamo. Hindi, okay na. Nagplano na ako ng chairman eh. Pinano ko na eh. Para ano natin, ha?
Nandiyan si Chairman.
Oo. Ito yung inspector natin.
Uy.
Halika.
Iikutan uli natin to. Magdadalawang ikot tayo para makita natin na malinis. Ha, pag ikot natin dito, iikutan uli natin para talaga malinis, ha? O, patatanggal natin, papatawag tayo. Pare!
Opo, Jen.
Sabihin mo, nandito kami sa may 15, baka kailangan namin ng assist. Oo.
Tapos sabihin ko po nandito po kayo sa
Oo, baka pwedeng pa-assist ng ano, ng MTPB ka mo. Ha? Sabihin mo, banggitin mo na rin si Mayor.
Opo, opo, opo.
Kailangan natin eh. Kailangan natin ng MTPB. Sige, asikip. Asikip na nga lang dyan. Pinasisip pa eh.
Eh, hindi nga ako eh.
Wala na po na, bitilador niyo po.
May gamit, may gamit.
Kunin niyo, sige, kunin niyo. Kunin niyo. Kunin niyo po, sige. Hindi kami kumukuha ng gamit. Kunin niyo po. Okay na, boss. Bakit ito ha? Baka may naiwan kayo mga pera, mga ano ha? Kausapin niyo si General. Pag umuwi sa presidente lang, wala tayong problema. Trabaho lang po tayo ha. Wala tayong problema. Paul, baka kami na po.
Ate! Ate, Ate!
Sirahin mo sa dito para masira. Hop, hop! Okay.
Yun, yun. Wasakin nyo na para tayo maano sa punuan. Hey, may panali ka dyan? Tali mo nga yan. Yan, yan, yan. Nakaharang yan. Tali mo rito. Yan, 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 yan. Truck na yan. Tali mo rito. Ay! Mamaya po, mamaya. Pati yan, oh.
Amin yan! Amin yan! Ay, kunin niyo. Ay, kunin niyo!
Hindi ko ako pinabibigyan.
Eh, hindi sila eh. Nakikiusap kasi sinira.
Nay!
Binubuhat na.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di ba? Nakiusap ako, tanggalin nyo. Hindi nyo tinanggalin. Nakiusap ako eh.
Wala akong sinabi sa amin.
Andito ako, Nay. Kasama niya ako, may megaphone ako rito. Nakiusap ako sa inyo, tatanggalin. O ngayon.
Binubuhat na ho ng pamangkin ko. Ba't sinira niyo pa?
Ngayon nyo lang binubuhat. Eh bakit hindi nyo tinanggal noon?
Hindi ho kasi nga wala ang dadaanan eh. Kinuha na ho nila sa ibabaw.
Eh yun na nga, wala nang dadaanan, nakaharang.
Nakikiusap sa inyo, ayaw niyo.
Ay, tako.
Ako nakiusap po.
Ayan, pakilagay na lang po dito.
Nakiusap ako sa inyo.
Hanap ko ngayon, hindi naman nanakaw yung mga tao na yan.
Wala. Nirereklamo na nga kayo eh.
Huwag niyo nang hulihin niyo.
O, tignan mo, lumuluwag.
Ang gawad ang may may-ari niya.
Bante, bante, bante.
Buhatin na lang, kailangan tumawag.
Bante. Yeah, bante. Hindi, babalik ko rin dito yan eh. Iikot kami rito. Pag ikot ko na dito yan, ako na ang kukuha. Hoy, ala ati. Ano yung mga loma yan, tanggalin mo. Yan, yan, yan. Pag kinunin ko yan dito, wala nang dadaanan yan. Yan, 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 yan. Tanggalin.
Bay, may cutter ka, bay?
Ha?
Cutter.
Wala.
Ito na, cutter.
Cutter, cutter. Ay, naman. Pakita lang ng aso.
Sa weba.
Ah, baba mo, baba mo. Yes, doon kaya, doon ka, doon ka, kuya. Sabi ni si Jensen. Pati toda, kukunin namin. Hawak, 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 hawak. Dong, hawak ko. Hawak mo ito, hawak mo yung
Maluwag na tayo. Boss! Boss!
Okay na?
Kaya, malubay, baka
Kaya alisin na kuya, baka tumama.
Dali, dali. Aalis ko yun.
Ito, oh, cutter, oh.
Ha? Oo. Oo, eh, pinapanood nyo kami. Inaantay nyo yata kami lumagpas eh. Sige na. Kinain nyo na. Sige na. Tapos pagka kinuha namin, gagalit kayo, pambira kayo. Nagsabi na nga kami rito, kasama ko si chairman eh. Hindi ako nagkulang ha. O, nakiusap muna ako bago kami gumawa. Sige na.
Natake na yung babae ron, oh. Natake na, nilagay sa ospital.